Hello po, ako po si Isaiah, naka five five old, naka, nakatira po ako sa Gomez. Ingat po tayo laging mga idol sa kantik ni Daddy.
Hindi. Daddy.
You. So, si Zacchaeus ay two years old. Uh, ilang taon si Totoy? Ha? Si Zacchaeus ilang taon? Imik, dali. Oh, madaming nanonood. Oh, ayun oh. So, ilang taon na si Totoy? Ha?
Oh.
Kaway muna, kaway, kaway. So, ayan, ang aking mga batuta. Ayan. Agang-agang kukulit. Mm. Yan. Hello, guys. So, welcome po lagi. Okay, guys, welcome to my vlog. Welcome sa aking YouTube channel, guys, na Benz number fourteen. So, ito, guys, first time ko mag-upload ng video na kasama po itong dalawang ito dito sa aking YouTube channel na Benz number fourteen, guys. Ayan, so kasi kinukulit po ako nitong dalawang batang ito. So, mag-video daw po kami ko ito, guys. So, agang-aga, may video po kami ngayon. Nag-video kami itong dalawang batutang ito. Okay? So, ay, kaway muna kayo, guys. Ingat po lagi tayo lahat, guys.
Ingat.
Mm.